Ang galing-galing naman ni Mayo dyan, oh. Um, saan pupunta? Aray, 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 aray. Saan pupunta? Ha? Hi, guys. Oh. Hello po, ako po si Mayo. Diyan po ang hilig kong magtambay sa balikat. Diyan po siya mahilig magtambay, guys. Oh. Yan. Siya po si Mayo. Napulot ko lang din po siya. Yan, guys, oh. Makulit po yan. Mm. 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 Makulit si Mayo. Hello, guys. Hello po. Ako po si Mayo. Mm. Hello po. Ganito ko lagi, guys, pag nagbibihis. Pupunta agad sa balikat ko. Mm. Ganyan yan siya, guys. Oh. Mm. Ganyan yan siya. Oh. Mm. Ganyan yan. Ayun yung aking isang aso. Ayan, tatayo-tayo pa. Nagmamayabang pa, oh. Sus, Ginoo. Ayan. Buntot mo ba? Mm. Yan. Siya si Mayong makulit. Gustong-gusto sa balikat. Oh. Talaga. Mm. Yan, guys, oh. Yan ang trabaho niya lagi pag ako'y gumagayak. Oo, oo, oo. Diba? Ah, bakit? Ha? Bakit? Halika na. Balik. Balik na dito. Please. Mm. Ha? Bakit? Bakit? Ano sabi ni Mayo? Ha? Ano? Ano? Kumain ka na ah. Oh, saan ka naman pupunta? Oh, saan pupunta si Mayo? Oh, oh, oh. Saan pupunta si Mayo? Saan pupunta yung pusa na yung may betlog? Lalaki po siya, lalaki. Mm. Mm. Yan guys, gumagayat ko. Papasok ako. Hmm.